Ayan mga kabindors, ay pupuntahan natin ngayon si Angelo upang makita natin kung nagawa niya yung pinapagawa natin nung nakaraang araw. Ayan mga kabindors, ay ginagawa na ni Angelo yung uh, pinapagawa natin. Sobra talaga ang kapal ng ano dyan mga kabindors, basura. Yung mga ano na, uh, dikit na sa lupa sa tagal na na hindi nililinis. Kaya ang bata naman, uh, porsigido na linisin kasi siyempre tayo ang guidance sa kanya upang gawin niya yung paglilinis dyan. Eh, para naman sa kanila yan yung ating uh, pinapagawa para matuto sila mga kabindors ng uh, paggawa. Yan ay inano natin, uh, sinubok natin kung siya ay kakasa sa ating ano sa kanya turo. Uh, buti naman at uh, ma, ano lang, malambot lang din ang puso ng bata. Madali siyang ano, uh, turuan. Uh, siyempre naman ay ano tayo, eh, pinalitan natin siya kasi siyempre para makita naman niya na ako hindi lang tagaturo kundi gumagawa rin, para makita niya ang ano natin, gumagawa rin para gayahin niya yung aking ginagawa. Yan mga kabindors. Kasi ang bata, alam naman natin yan lahat na ang ginagawa ng matanda ay ginagawa rin ng bata. Pag yan nakita niya na tulad nitong ginagawa ko, hindi lang kay ano, para mapasunod natin siya. Hindi lang kay taga ano lang tayo, taga utos lang, kundi ano, ano rin natin, ipakita din natin na uh, ginagawa din natin. Di ba mga kabindors? Tama. Yan po, ang kapal ng ano talaga, sobrang dikit sa lupa. Parang ano na, parang isang tambakan na eh.
Ayun, malilinis din natin. Para hindi, buti na lang mga kabindors ay hindi ito pinamamahayan ng ano, pinamahayan ng mga ahas or ano. Kasi talaga, parang ano na nga, parang tambakan na ng basura itong ano nila, harapan. Ayan mga kabindors, kaya ibibigay ko naman sa kanya para siya naman ang gumawa. Ano na, Ate Merly, nasa labas ka? Nakalabas ka dito. Hindi mo kasi tinuturuan si ano, hindi mo sinasabihan si Angelo na maglinis dito. Kita mo naman, sinabihan ko lang, naglinis naman eh. Oo. Hindi ka makapagsabi. Ha? Tamo, malinis na dito kasi nilinis na niya. Saka may dala na akong ano dyan, pantali. Saan natin itatali? Ha? Ah, sa liig? <laughs> Hindi, ano mo yon, hawakan mo yan. Itatali natin dito sa haligi para meron kang hahawakan pag ikaw ay gumagala dito sa ano. Para madali kang makakalabas. Ano? Ah, itatali na namin para may hawakan ka.
Yan, Angelo, ano, yung tinambak natin dyan na ano, unti-unti no siyang isako. May pala naman dito, di ba? Pag kuan eh, pag yan natuyo, yung medyo maaraw kasi mabigat ngayon yan kasi basa, ano? Eh, ano mo siya pag kuan isako mo para maitapon kung saan. O kaya maisakay sa truck. Yan, pinasyalan na naman natin dito mga kabindors sila Ate Merly, Angelo. Ah, kaya lang hindi natin na naman na ano abutan si Chris, yung kapatid niya, kasi nasa school. Siguro magsisit na lang kami ng araw pag yan ay nakausap ko kung kailan kami pupunta ng uh, City Hall. Ah, sigurado yan mga kabindors pag yan ay nakausap ko at maisama ko, maipile na namin yung mga no record nitong tatlo. Silang tatlo na nandito kasi yung bunso nila ay inampon na siguro doon sa saan ba yun? Be, Tarlac.
Apo.
As, oo.
Anak po ni Papa sa una.
Hindi, doon na lang yan siguro kukunan ng ano, ano, birth certificate nila eh, nag-iisa na lang naman yun. Eh, kayo talaga ang kawawa kasi tatlo kayo. Ah, wala kayong mga ganyan, mga birth certificate. Ah, sige, ilagay na natin yung ano, yung dala kong tali para maka ano si mama mo, yung hahawakan niya ba pag yan ay nag ah, ano,
Kunin ko na lang.
naglalakad.
Please.
Ayan mga kabindors, ay nailagay na natin yung hawakan ni Ate Merly. Ayan. Ito tali.
Ano na, Gilo, ah, bakit hindi mo nagawa yung pinapagawa ko kahapon? Ah, naabutan ko pa.
Naglaba ho ako eh. Tapos umulan po, kaya di ko po natapos.
Ah, naglaba ka.
Opo.
Saan mga nilabahan mo?
Yun po, tapos yung nasa likod.
Ah, ayun.
Opo. Tapos nasa likod, damit nila, damit ni Kuya.
Hmm. Buti marunong ka maglaba, ano? Ah, ayan, eh, wala ka naman talaga maasahan na maglalaba. Kasi si ate mo rin eh, busy sa ano, ano? Busy sa pasok.
School po. Opo.
Hindi niya nagagawa na yung ano. Basta, ayan. Dito kasi naumpisa na natin linisin, ano. Lagi mo siyang lilinisin. O walisan, ano. Dito sa ano, kita mo malinis na, oh. Pagkuhan itong mga nakakalat, ililigpit mo lang naman yun. Kaya pala din ito, hindi mo pa nagagawa rin, ano, yung mga pag, ano diyan, linis, paghugas. Kasi dami mong ginawa. Yan, marami kang ang linaban, no? Kanino damit yan? Sa iyo.
Akin po.
At saka kay kuya mo.
Opo. Sa, li- nasa likod ho.
Abutit nagtutulungan kayo, ano. Maganda yan. Ah, Gilo, kailan kayo huling nagsaing, Gilo?
Kagabi ho.
Ah, kagabi.
Opo.
Ngayong araw, hindi kayo nagsaing?
Ah.
Hala. Adi si, uh, samahan mo ako dun sa tindahan, bibili tayo ng bigas para may saingin kayo, ano. Halika. Bili ako, be.
Ilang kilo tay?
Dito sa, ano, tatlo, sa tag fifty.
Ayun, papunta pala.
May mga ano ka dito, noodles. Yung laki, laki ni.
Meron po. Meron kuya. Ilan po?
Magka, magkano isa?
Twelve.
twelve, twelve, twenty-four, apat. Sige, bigyan mo ng apat.
Ano pa, kuya?
Ah, ayan lang kasi walang wan, walang budget ba?
one ninety-eight.
Ano?
Ano ako sa ano? Daliri talaga to. Ilang itlog?
Walang itlog. Yan lang.
Ay, wala.
Oo.
Ilang kuya? Dapat na ako.
Hindi. Kape. Sige, sige lang. Kunin. Natuyo na yung ano mo? <clears throat> Tuyo na yung nilabahan mo? Sige, bili ka merienda, Angelo, ha? Another Merly, kaya mo na mag ano, maghawak-hawak ng lubid. Ayan, praktisin mo lagi yun. Oh, practice-practice ka dyan. Punta-punta dito sa ano, dito sa, oh, ayan, para maka ano ka, makagalaw ka ba ng maayos. Yan ang gagawin mo. Sa umaga, yan ang gawin mo. Punta dito. Palabas, papasok. O, sige, bigay mo kay mama mo para makapagmerienda. Bawal ka daw kape. Bawal ka daw sa kape. Oo. Ayan, kain ka na lang. Oo. Bawal ka sa kape, huwag ka na magkakape daw. Oo. Mag-ano ka na lang, tubig. Pwede ba yon? Tubig na lang.
Oo, malamig.
Oo, oh, yan na lang. Huwag ka magkakape na daw. Yan, shout out mga kabindors. Galing na tayo doon sa kaila Ate Merly at Angelo. At tinulungan natin yung bata na maipon ng basura. Ang ano doon mga kabindors ay pinasasako ko na lang pag yan ay medyo gumanda na ang panahon.
upang maipadala sa nagbabasurang truck pag dumaan. Ngayon naman, ang paglakad ko ng kanilang mga birth certificate or uh, no record ay hindi pa namin na lalakad mga kabindors kasi laging may pasok si ano si Chris. Ang ano daw niya na mga araw nung una kong nakausap ay Monday. Pero sikapin natin mga kabindors na maano ma-file na yung ano no record nila at saka diretso na diretso na mag-ano rin ng birth certificate. Isang araw na ano isang araw na uh, pag ano namin pag lalakad. Ayan mga kabindors, nakita nyo naman yung ginawa ko doon. Ayun, binilhan na rin natin si Ate Merlin ng uh, lubid at saka ano uh, walis. Ito namang dala-dala ko, ito talaga ay galing ito sa bahay. Dinala ko para hindi mahirapan yung si ano Angelo na mamulot ng mag-ipon ba ng basura kasi ano mga dikit na sa lupa yung basura. Kaya ito ang naisip ko na dalhin. Yan, nagamit naman ng bata. Mas napadali yung pag-ipon. Ayan, shout out po uh, sa aking mga sponsor, Ma'am Liz Danred, at saka sa iyong ano laging paalala. Salamat po, ma'am. At sa iba pang mga sponsor, uh, Ma'am Jenny Bryan, at saka si sa lahat, hindi ko na babanggitin ang mga pangalan. Basta shout out sa inyong lahat. Salamat sa inyong support sa aking munting channel. Yan po. Bye-bye po.